Hello guys, uh, for today's vlog, pupunta pala tayo dito sa falls na to. Uh, bago nyo pala mapuntahan to, dadaan muna kayo sa <laughs> napakahirap na daan. Ha? Papakita ko sa iyo yung daan guys.
Tignan natin dito raw. Wow. Wow. Ah, okay ra ito ra. Huh. Ito lang yung ano. Hindi naman masyadong ano pala. Ah. Okay. Okay. Putik na yan. Ah. <laughs> Whoop. Uh, wala na, hindi na simentado. Putik. Ay, ako. Ano to? Huh? Sure ba? Uy. Mo ni? Yawan ako ni. Hala, kuya, wag yun. <clears throat> Oo din. <laughs> Grabe. Ah, okay na. Kaya ra. <sighs> Mo ni Busagak Falls dai? Oh, salamat. Ah, ah, grabe ang daan. Nakakatakot. No. Oh, din. <laughs> Hmm. Di pa simentado guys. Hmm. Ayun, simentado na ito sa baba.
Ah. Ay, nako. Ah. Ah. Asa ni dapit? Akyat na naman. Akyatin natin yan. Ay, Diyos ko. Okay. Oh. Hala. Hala. Uy. Uy, Diyos ko. Diyos ko. Saan tayo napunta? Hala. Putik. Putik. Ay. Ay, ko. Ano pala yun? Grabe na naman dito. <laughs> Ay, grabe. Hala.
Ah, sa part na to parang ano, ah, <clears throat> gusto ko nang sumuko, parang gusto ko nang bumalik kasi ang hirap na ng daan.
Hala. Itong
Tapos di ko pa alam kung ah, hanggang saan yung pupuntahan ko kasi first time ko pumunta dito. Pero sabi ko baka malapit na lang yung falls.
hala.
Tinuloy ko pa din. Muntik pa masira yung motor ko dito kasi may ano, may sumabit sa ilalim ng ano ko, gulong ko ay. Dito, dito pa lang banda nahihirapan na siyang ano.
Hirapan na siya umusod, tinulak ko na lang. Kasi may ano pala, may nasa may ano palang kahoy sa ilalim ng motor ko.
Oh.
Nang di ko alam, dito ko na lang nalaman banda kasi ang ingay na kaya huminto ako. Akala ko nasira yung motor ko, kaya huminto ako, tinignan ko kung anong nangyari.
Sheesh.
Ay, hinugot ko muna yung ano ko, charging sa camera natin. Tapos saka ko umikot dyan.
Hmm.
Tapos uh, nagtanong ako sa bata dyan kung malapit na lang ba yung ano dito, yung falls.
Dong asa ang Busagak Falls?
Yan, saka ko nakita yung kahoy, ang laki ng kahoy na nakaharang sa gulong. Ang dumi na ng motor natin, pusang gala. Sabi ng bata, malapit na lang daw, kaya tumuloy ako. Pero sus, worst pa yung naabutan ko sa ano doon sa unahan, naligaw pa ako.
Ang gala.
Uh, panoorin nyo hanggang dulo, grabe yung adventure ko dito sa gala na to.
Hala, nasira na.
Yung ikaw lang mag-isa gumala, tapos pag nasiraan ka, nako, walang tutulong sa'yo. Ayan, yun lang hirap kapag gumala ng mag-isa, guys.
Ay.
O, panoorin nyo hanggang dulo para makita nyo kung gaano ang adventure na naranasan ko dito sa gala kong to.
Ay, Diyos ko. Este. Hala. Ay, kalisod sa daning agiana eh. Fuck. Daan pa ko. Ah, grabe. Ay, Diyos ko. Ang hirap ng daan.
Ito ba yun? Ay. Hmm. Ay, grabe. Grabe. Saan naman dana eh. Ay.
Ito yung part na sumuko na ako kasi di na talaga kaya sa ano. Kasi di ko kabisado yung daan, tapos uh, wala akong mapagtanungan. Kaya sabi ko, uh, uwi na lang ako, iikot lang ako. Kasi di na kaya yung dadaanan dun sa harap. Naligaw pala ako. Uh, actually guys, dyan sa ano, pa, pwede mo yung daanan pero napakahirap daan niya, daanan yan sabi nung napuntahan ko.
Ay, oh. Ay.
Pero buti na lang bumalik ako kasi may nakasalubong ako na nakamotor pagbalik ko. Uh, tinatanong, tinanong ko kung saan banda yung Busagak Falls. At yun, tinuro niya na ano, naligaw pala ako. Kaya uh, ayun, <clears throat> tumuloy ako. Hindi na sana ako tutuloy dito guys kasi nga uh, mahirap yung daan. Tapos uh, wala akong kasama, ako lang mag-isa.
Ay, grabe.
Eh, ngayon, mm, sabi nung ano na nakasalubong ko na dito yung daan na mas uh, madali kaysa doon, kaysa dyan sa dinaanan ko.
Ay. Balik ta eh.
Kaya ayun, tumuloy ako kasi konti lang pala.
Kaya mada.
<laughs> Ah, kasi pagdating mo doon sa ano, sa may ano doon eh, parang bridge, tapos may bahay dito, dito sa daan na to, iikot ka dito eh.
Doon, eh, uminto ako dyan tapos umikot. Dyan sa may bridge na yan, ah, may bahay dyan. Dyan mo na lang iiwan yung motor. Napakabait nung ano, nung iniwan ko ng motor kasi hindi nagpabayad ng parking fee. Tsaka malapit lang yung ano, ha, yung paglalakaran papuntang falls. Papakita ko sa inyo na naglakad ako papuntang falls sa part two na guys, ha. Okay, sige, bye-bye. Hanggang sa susunod.